Yon, sige po. At bago po natin formal na simulan po ang ating distribution po ng ating Food for Work, inaanyayahan ko po ang butihing punong barangay po ng Barangay Maybo, Kagalang-galang Roberto Hisole, nakakatawanin po ng isa sa mga barangay kagawad po. Tinatawagan ko po Kagawad Larry M. Facultilia. Sorry.
Maraming salamat sa tagapagtukoy. Magandang umaga po sa inyo lahat. Unang-una po ay uh, taos puso po kami nagpapasalamat kana kagalang-galang uh, Honorable May- Mayor Armi Carrion, kay Vice Mayor, kay uh, Pinsang Gatas, sa mga kasama niya, mga L G Us. Maraming maraming salamat po sa pagpunta niyo dito. At uh, pangalawa po ay uh, bumabati na rin po kami ng isang mapayapa at masayang I mean, Merry Christmas and a Happy New Year. Yun po at maraming welcome po. Thank you very much po.
Maraming maraming salamat po, Kagawad. At uh, ngayon naman po, para po sa mensahe mula sa isa sa mga matibay po na haligi ng pamahalaang bayan na patuloy po na sumusuporta po sa ating programa po tulad po nito. Uunahin ko na po muna ang ating konsehal na kasama po ngayong araw na ito. Akin pong tinatawagan, Konsehal Gatas Mascareñas.
Magandang umaga po sa ating lahat. Maraming salamat, Jensky. Una po ay pagpupugay po sa ating pinakamamahal na mayor, ang pinakamagandang mayor ng bayan ng Boac, Mayor Armi de la Cruz Carrion. Siyempre, pag po may maganda, ano po ang katuwang? Pogi. Ang poging-poging Vice Mayor ng bayan ng Boac, Vice Mayor Kuya Mark sa inyo. Siyempre po, ganun din po sa kagawaran, sa pangunguna po ni Kapitan uh, Ruperto Hisole, na kinakatawan po ni Kapitan uh, ni Kagawad Falcutila. Sa inyo po, mga taga-Barangay Maybo, magandang araw po sa ating lahat.
Kamusta na po kayo? Hangad po namin sa pamahalaang bayan na kayo po ay malusog at masustansya, lalong-lalo na po sa darating na Pasko at Bagong Taon, sapagkat dulot ng uh, pagbabago ng panahon, may init, may taglamig, may taglamig, alam naman po natin ang epekto sa ating katawan, baka biglang magkaroon tayo ng sakit. Ano po? Yun lamang naman po ang akin. Merry Christmas po. Naway pagdamutan niyo po ang mga hinanda at handog po ng pamahalaang bayan sa inyo. Kaya po, bilang panghuli po, papaalahanan ko lamang po kayo ano, na laging masustansyang pagkain ng kainin. At syempre, katambal din niya ng gatas. Dahil sapagkat, ano ang inainom ng ating mga baby? Ano ang inainom ng mga lolo at lola na may osteoporosis? Mulit-muli po, Gatas Mascareñas po. Merry Christmas and Happy New Year po.
Yon, maraming maraming salamat po, Konsehal Gatas Mascareñas. At ngayon po, hindi rin po magpapaawat sa pagbibigay po ng saya at suporta at talaga naman pong At talaga pong sumusuporta po sa pamahalaan ng Bayan ng Boac po sa pagbibigay po ng mga ganitong programa. Akin pong tinatawagan ang ating pong pangalawang punong bayan, Kagalang-galang Mark Anthony E. Senyo.
Maraming salamat po sa ating uh, binatang tagapagpakilala na naghahanap ng kanyang magiging kapartner ngayong, sa, ngayong darating na Kapaskuhan. Sino ang dalaga dito? Kung walang dalaga, kahit balo, pwede na daw. Taas po ang balo. Walang balo dito. Byuda. Yan po ang ating uh, napakagaling na uh, Barangay Affairs Officer, si Ginoong Jensky Sisista. Matipuno. Pogi-pogi. Kumusta po Barangay Maybo? Naalaala ko nung nakaraang Mayo, tayo rin ang magkakasama dito. Nasa apat na daang tao po ang kasama namin dito nung nakaraang Mayo. Ngayon po, binilang ko, four hundred one na ang kasama natin. Nadagdagan ng isa. Ibig sabihin, may nanganak. <laughs> Tawa nito. So siyempre po, ang ating uh, pagpugay muna sa ating uh, sangguniang barangay, mga kagawad, at sa pinap- pinapangunahan po ni uh, Punong Barangay Ruperto Hizole, na kinakatawan po ng ating uh, kapatid sa Guardians Brotherhood, si uh, Kagawad uh, Larry Falcutila. Palakpakan naman po natin ang buong sangguniang uh, barangay.
Ganun din po ang mga frontline workers. Sabi ko nga po, parang kailan lang, anim na buwan agad na nakalipas na kami po ng Team Carrion ay humihiling sa inyo ng inyong tulong at pagtangkilik nung darating na halalan. Sinuyo po namin ang Barangay Maybo. At hindi po kami nabigo. Panalo po kaming lahat. Maraming maraming salamat po ang Team Carrion sa pangunguna po ng ating napakagaling at napakahusay sa pamamahala dito sa bayan ng Boac. Palakpakan po natin Mayor Armi de la Cruz Carrion. Kasama po ang ikalabing dalawang Sangguniang Bayan sa pangunguna po ni Konsehal Makoy Loto Hinang. Konsehal Makoy, kung nasaan ka man, magparamdam ka. Palakpakan naman po natin si Konsehal Makoy Loto Hinang. Siyempre, andito po ang ating uh, magaling na konsehal, palakpakan po na Konsehal Gatas Mascareñas, Konsehal Sito Laylay, Konsehal Gilmer Manguera, Konsehal Alinik Andrem Solomon, Konsehal Tino Manrique, Konsehal Wilson Mabute, at ang uh, napakagaling na konsehal na kaupo pa lang po sa kanyang unang termino. Ang dami na agad pong naisulong na ordinansa, lalo tigit pagdating sa Isko Scholarship, Isko Supplies. Palakpakan po natin ang panganay na ni Mayor Armi de la Cruz Carrion, Konsehal Isko Jacinto. Kasama rin po natin ang Pangulo ng Liga, Konsehal Donna Miraflor, at ang uh, Pangulo ng S K Federation, Konsehal J M Hayag. Kami po ang Team Carrion, nagpasalamat po sa Barangay Maybo. Hindi po dahil sa inyo, wala po kami. At sinusulian po namin agad. Kita po ninyo, nagbalik po ang Team Carrion. Tama po, may dalang-dalang munting regalo na inyong pagsasaluhan ngayong darating na kapanganakan ng ating Poong Jesucristo o ang Pasko. O palakpakan naman po ninyo ang pamahalaang bayan sa pangunguna ng napakagaling nating punong bayan, Armi de la Cruz Carrion. Kung ito po'y nagawa sa Sipit naman, mali naman ang pasok. <laughs> Kaya pong gawin sa buong lalawigan? Kaya. Opo, dahil yung ibang bayan po'y gumagaya na rin po sa bayan ng Boac. Opo, dahil tayo po naging uh, model. Model na bayan po. At kasi ang gusto ni Mayor Armi na tuwing darating ang Kapaskuhan, merong pinagsasaluhan ang bawat pamilya mamamayang Boaqueño. Kaya napakaaga po ng Pasko dito sa bayan ng Boac. Sa palakpak uli, sa pamahalaang bayan ng Boac, sa pamamalang Carrion. Kaya si Kuya Mark sa inyo, ang aking tanging panalangin ngayong darating ng Kapaskuhan, nawa ang bawat mamamayan dito sa Barangay Maybo ay ligtas sa anumang kapahamakan at karamdaman. At laging buo ang ating pamilya kahit tayo may mga roong pagsubok. Ang importante, wala tayong uh, sakit at buo po ang ating pamilya. Ano po? At huwag natin kakalimutan na humingi tayo ng awa at pasalamat sa ating poong may kapal. Kaya ang pagbati ni Kuya Mark sa aking mga mahal na mga taga-barangay Maybo, isang maligayang Pasko at manigong bagong taon sa inyong lahat. Mahal po namin kayo.
Maraming maraming salamat po sa ating pong pangalawang punong bayan, Kagalang-galang Mark Anthony E. Senyo. At ngayon naman po, dumako na po tayo sa pinakaabangang bahagi po ng ating programa. Ang taong ito ay hindi lamang isang leader. Siya po ay isang ilaw at gabay ng ating bayan. Sa bawat proyekto at programa, ramdam po natin ang kanyang malasakit, dedikasyon at tunay na puso para sa mamamayang Buwakenyo. Sa ilalim ng kanyang pamumuno, patuloy pong lumalakas ang suporta at tulong para sa ating komunidad. Kaya narito po tayo ngayon para sa isa pang makabuluhang handog. Mga taga-Barangay Maybo, bigyan po natin ng mainit, masigla at masigabong palakpakan ang ating ina ng bayan, Kagalang-galang Armi de la Cruz Carrion.
Aba, aba, aba. Sige ka, sabihin ko. <laughs> Well, uh, sa ating pong uh, tagapagpakilala, opo, sabi nga po ni ang ating Vice Mayor, binatang binata. Kasi yan daw po ang uso ngayon, ang binatang gupit. Ayan. Walang iba kundi po ang ating Barangay Affairs. Opo. O, si Sir, Sir ba, ma'am? Ah, Sir Jensky. <laughs> Si tatawa, palakpakan po natin. Siyempre po, uh, bagamat wala po rito ang ating um, kapitan, palakpakan din po natin, Kapitan Roberto Hizuli. Uh, sa pangunguna po ng ating mga sangguniang barangay Kagawad, o, palakpakan po natin si Kagawad Larry Palcotila, Kagawad Shirley Monroyo, asan? Kagawad Olivia Menor, Kagawad Nelson Monroyo. Ayaw pumunta din sa harapan, di naman ako nangangagat. Kagawad Edmund Bustamante. Kagawad Grace Historillo.
Layo niyo sa akin ay. Dini kayo. Mga nahihiya po ata. O baka nag-asawa na po kayo sa mga mukha nila. Ayaw magpunta din eh. Siyempre sa ating treasurer Amalia Beneventura. At higit sa lahat, sa aking pong mga minamahal na mamamayan, dito po sa Barangay uh, Maybo, isang maganda at mapagpalang araw po sa inyong lahat. Hello! Hi! Magandang umaga po sa inyong lahat. Ay, gising na. <laughs> Well, syempre, andito po kasama ko ang ating minamahal at talaga namang kaisa-isa. Kaisa-isang pogi na Vice Mayor. Kasi isa lang naman po ang Vice Mayor, di ba? <laughs> Walang iba kundi ang ating Vice Mayor, Kuya Mark sa inyo. Ang ating kaagapay, lalong-lalo na po sa pagmamahal sa ating mamamayang Buwakenyo. Andyan din po ang ating uh, talaga namang pag kailangan nyo ng gatas, mahingi kayo sa kanya. Ayan. Ayan. Walang iba kundi ang aking pamangkin. Walang iba kundi po Elacio, Rafael, De La Cruz, Mascareñas. Ah, palakpakan naman po natin. At syempre po, sa bumubuo po ng twelve Sanggunian, kasama po ang ating pang mga ibang konsehal. Sa pangunguna po ng ating konsehal, hindi lamang konsehal, kundi bukal na. Opo, Konsehal Bukal Makoy Hinang. Mga nasa committee hearing lamang po. At si Konsehal Makoy naman po, bilang bukal, ay may E L A po sila uh, ngayong uh, start ng seventeen hanggang twenty. Kasama rin po natin si Konsehal Alinik Solomon. Palakpakan po natin. Konsehal Sito Laylay. Konsehal uh, Gilmer Manguera. Siyempre, katulad po ng sinabi kanina ng ating mahal na Vice Mayor, ang, ang aking anak ay may sinusulong din pong ordinansa. Ordinansa na nasa second reading na, napopondohan po ng inyong punong bayan sa susunod na taon. Yan. Yan po yung sinabi ni Vice na Isko Supplies. Yan po. Ang ibig sabihin po nito, upang sa ganon ang bawat magulang o lola o lolo, mga tagapag-alaga, opo, ay hindi na po kayo mamumroblema ng school supplies ng inyong mga apo at mga anak. Dahil sa susunod pong taon, libre na po ang school supplies magmula po sa kinder hanggang grade six. Yan. Yan po ay sa pamamagitan ng pagsulong ng isang ordinansa. Kaya palakpakan po natin ang ating uh, konsehal, Konsehal Isko Jacinto. Yan. Siyempre, kasama rin po natin ang ating konsehal, Konsehal Tino Manrique, Konsehal Wilson Mabuti, at ang ating pong uh, S K President, uh, Konsehal Mark Hayag, at kasama rin po natin ang ating uh, presidente ng mga barangay, walang iba kundi po si Ginang Donna Miraflor. At syempre po sa aking mga nanditong empleyado ng M S W D O, nasan po ba kayo? Magpakita kayo at magparamdam. Ayan, nandiyan po si Miss Olympia, palakpakan natin. Sa pangunguna po ng ating department head na si Ma'am Hazel Gonzalez. Palakpakan din po natin. Siyempre po ano, ito'y ginagawa natin taon-taon. Tama po ba? Pang ilang taon na po ba ire? Sino yung five? Baka walong taon na po. Since two thousand eighteen, hindi pa po ako ang inyong punong bayan. Ang inyong punong bayan ay nag-umpisa na po magbigay ng pamaskong handog. Ano po ba ang aking sinabi at that time? Sabi ko, habang ako po ang inyong punong bayan, ang aking pamilyang Buwakenyo ay may tatanggap, may tatanggaping pamaskong handog pagsapit po ng kaarawan ng ating Panginoong Jesus. Ito po ba'y natupad? Si Vice lang ang nasagot. Ito po ba'y natupad? Yan. Lahat po ba'y nakakatanggap? Pag hindi po nakatanggap, tawagin si Kapitan. <laughs> Yan po, naman, yan po ay for family, no? Yan po talaga ang ano. Kaya nga po, kaya nga po ako'y nagpapasalamat ngayon, lalong-lalo na po sa eleven and twelve Sanggunian, sa pangunguna po ng gwapong-gwapong Vice Mayor. Kung hindi po dahil sa kanila, hindi rin po maipapatupad ngayon ito. Dahil noong two thousand eighteen hanggang twenty twenty-three, ang aking pamilya po ang nagbibigay ng pamaskong handog.
Ang aking pamilya, sa amin po nanggagaling ang pondo na ito. Ngunit ngayon po, ngayong twenty twenty-four, ito po ay isang ganap na batas na, isang ganap na ordinansa na, na kahit sino pa po ang umupong mayor ng bayan ng Boac, ang aking pamilyang Buwakenyo ay may matatanggap po taon-taon ng pamaskong handog. Kaya mapili ng maigi sa mga susunod dahil ako po ay last term na, di ba? Pero wag po kayong malungkot, no? Andito pa rin po ako. Madalaw lagi sa inyo. <laughs> Talaga to si Vice, oo. Oo. Gusto niyo ba ng ano? Gusto niyo ba ng Marites? Gusto ng Marites? Ay. Ayaw. Gusto niyo magmarites? Eh, Webes ngayon, paano ko magmamarites? Pang Martes lang yun. <laughs> Alam niyo po, ano? Sa hinaba-haba rin ng prosesyon, sa simbahan din ng tuloy. Akasal na daw po kasi ako. <laughs> Joke lang po yun. Naku, mabuti na lang wala rito yung anak ko. <laughs> Ang ibig ko pong sabihin, sa tagal-tagal po ng pag-iintay natin, kahit po ang inyong punong bayan ay talagang medyo, uh, sabi ko nga po, nadidismaya na at kala ko hindi na magkakaroon ng uh, talagang katuluyan, hindi na po magkakaroon ng kaganapan. Pero, Panginoon lang naman po ang nakakaalam eh. Siya lang naman po ang nakakaalam kung ano po yung makakabuti. At siya rin po ang nakakaalam kung kailan at ang panahon. Di ba? Kaya nga po, yung pong sasabihin ko sa inyo ay hindi fake news. Ito po ay totoong totoo na. Mangyayari mamayang alas kwatro ng hapon. Ang pinakamalaking bubuyog ay dadapo na po sa bayan ng Boac. Mamaya po, alas kwatro ng hapon, opo, magkakaroon na po ng groundbreaking. Ito po ay itatayo sa Barangay Tampus at siguro within four to five months, meron na po tayong Jollibee dito po sa bayan ng Boac. Uy, bakit pag Jollibee napapalakpak kayo? Pag pamaskong handog, di kayo napalakpak.
Irilibre, yun ay may bayad. <laughs> Well, para po sa kaalaman ng lahat, gusto ko lang ipaalam sa inyo, hindi po akin yun ha. Hindi po ang pamilya Carrion ang may-ari noon. Ang may-ari po noon ay si Mister Mark Pua, na son-in-law ng dating gobernador Ningning Lazaro ng Laguna. Yan. Sila po ang franchisee ever since po, nung una pa man. Medyo lang po nagkapandemya, nagkagulo-gulo. Kaya ito po ay tuloy-tuloy na ngayon. Ibig sabihin lamang po ay isa. Ang ibig sabihin nun, ang ating lalaw- ang ating bayan ay maunlad, progresibo, di ba? Hindi naman po mag-i-invest ang, ang mga investors na yan kung talagang ang alam po nila na ang ating bayan ay hindi maunlad. Kaya nga po, natutuwa ako dahil ito po ay isang malaking oportunidad. Dahil sa mga taong naghahanap ng trabaho, sa ating mga mamamayan, oo, na talagang sabi ko nga, baka uubra po na ang tatanggapin lamang po nilang empleyado ay galing lamang po sa Boac. Yan. Pag sila po ay qualified, di ba? Pag qualified po ang ating mga mamamayan, oo, yun po ang ipinakikiusap ko. Kaya sana it will happen na sana halos ang, mag, ang halos po na mag-a-apply doon ay qualified po para tigabayan ng Boac lamang po ang kanilang tatanggapin. Yan. At syempre, pag meron ng Jollibee, mataas po ang ating taxes. Mataas po ang uh, mataas po ang bayad, di ba, nila. And then, ang mangyayari po doon, lahat po ng taxes ng ibabayad ng Jollibee, sino po ang makikinabang? Taong bayan. Yan. At least, no? Oo, lahat ng mga tiga-ibang bayan, yung limang bayan na yan, diyan mapunta sa Jollibee. Kaya, ano, kaya, syempre, ang bida ay ang Boac. Yan. Maraming maraming salamat po at ang bawat isa ay inianyayahan ko rin po sa December eighth. Alam naman po natin na piyesta, no? Pero sana po ay maunawaan ng bawat isa ang aking executive order. Sumunod lamang po ako sa executive order ng ating Pangulong Bongbong Marcos. Because we are on the state of calamity. Ang, ang ating bansa ay nasa state of calamity, kaya bawal pong mga activities. Opo, bawal po yung paghahanda pagdating ng piyesta, anniversary. Pero wag po kayong malungkot. Ako po at ang ating Vice Mayor, ang ating Vice Mayor po ay nagpakatay ng dalawampung baboy, daldal ng daldal, ayaw ko mag- Nagpakatay po ng dalawampung baboy ang Vice Mayor at dalawandaang manok. Ihahanda po sa Casa Real. Kaya ang lahat po ay imbitado. Totoo po yun, hindi pa ako nagabiro. Opo, open po for public. Kasi <laughs> Kasi open po for public yan. Kasi wala nga po tayong gagawing mga activities, kundi ang presentation lamang po ng drum and lyre. No? Wala po. Pero pumunta po kayo ng bayan. Pag nakita niyo po ang ating poblasyon, pag nakita niyo po yung ating Casa Real, para po kayong nasa ibang bansa. Totoo po yan. Ginayakan po namin kayo na napakagandang Christmas Village. Sayang naman po pag hindi niyo pinuntahan. Ano po? Yan po ay para sa inyong lahat. Para po sa mga tiga-Buwakenyo. Na sana po ay pag nandun kayo, parang nakarating na rin po kayo sa ibang lugar. Oo, makikita niyo po, makikita niyo po ang iba't ibang uh, iba't ibang uh, ano ng bansa. Ibig sabihin, katulad po ng Eiffel Tower, no? Nasa Europe yan. Andun, nandun po. Nandun din po, na, nandun din po yung Great Wall of China. Andun din po lahat yun. Kita niyo po, makita niyo rin po lahat doon. Tignan niyo pong maigi para ma-surprise naman po kayo. Sana po ay pumunta po kayong lahat. Yun lamang po at maraming maraming salamat. Sampu po ng aking pamilya ay bumabati po ako ng isang maligayang Pasko at maligong bagong taon. Sulong Boac! Sulong Boac! Salamat po. Ay, isa pa nga po pala. Meron po bang gustong magpakasal? Kasi magkakaroon po ng kasalang bayan sa December eleven. Yung hindi pa po nagpapakasal ay inaanyayahan ko kayo. Open pa po ito, no? Magparehistro lang po sa Register of uh, Deeds natin, Registrar. Ayun po ay, kayo po ay uh, pwede nang uh, mag, magpakasal sa darating na December eleven. At ang bawat bata po, yung ating mumunting anghel, sa aking kaarawan sa December thirteen, instead na ako po ay maghahanda, ako po ay naglaan ng mga laruan. Laruan po na ibibigay ko po sa bawat batang Buwakenyo na inyong munting anghel. Yun lamang po at maraming maraming salamat. Sulong Boac! Sulong Boac! Sulong Boac! Mahal na mahal ko po kayo. I love you all.
Ah, sige po, inaanyayahan po namin ang lahat para sa isa pong picture taking. Yon, sige po.
One, two, three, smile. Isa pa po. One, two, three, smile. Isa pong Christmas sign po. Christmas sign. One, two, three. Yon, isa po. Isang video greetings lamang po. Ano po ang asabihin lang po natin? Maligayang Pasko, Sulong Boac, carry on. In three, two, one. Maligayang Pasko! Yon, maraming maraming salamat po sa mga taga-Barangay Maybo sa inyo pong participation.